Magandang umaga, tanghali, hapon o gabi sa inyong lahat. Ang kwentuhan natin today ay tungkol sa isa sa pinakasikat na landmark sa Pilipinas, ang Intramuros. Sa kabila ng mga makasaysayang mga kaganapan sa mga pader at pasilyo sa panahon ng mga Kastila, ang Intramuros ngayon ay mas dinadayo dahil sa mga hindi maipaliwanag na katatakutang bumabalot sa mga lumang gusali nito. Alamin natin sabay-sabay ang katotohanan sa likod ng mga ghost stories of Intramuros. Bago tayo magpatuloy, ako po si Shani at welcome sa Kwentuhan sa Dilim, kung saan ako ang bahalang magkwento sa inyo ng mga totoong krimen at mga hindi maipaliwanag na pangyayari sa apat na sulok ng mundo. Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pakisabi na rin po sa like button na hindi binabali ang spaghetti noodles bago iluto sa susunod niyo siyang makita. Okay, umpisahan na natin ang kwentuhan. Ang Intramuros ay isang makasaysayang lungsod na matatagpuan sa loob ng Metro Manila. Ang pangalan na nagmula sa terminong Espanyol na ang ibig sabihin ay sa loob ng mga pader, ay tumutukoy sa lungsod na itinayo malapit sa bukana ng Ilog Pasig sa panahon ng Espanyol na si Miguel Lopez de Legazpi noong taong 1571. Umunlad ang Intramuros noong ika-17 at ika-18 siglo bilang kabisera ng New Spanish Island ng mga Kastila. Ang Maynila ay isa sa mga lungsod na may pinakamaraming tao sa mundo. At sa gitna ng maingay at overcrowded na lungsod na ito, nananatiling nakatayo ang isang historical relic, ang Intramuros, the Walled City.
Ang Fort Santiago ay ang pinakamatandang kuta ng Espanya sa Pilipinas. Ang lokasyon na matatagpuan sa loob ng Intramuros sa Maynila ay isang piping saksi ng ilang makasaysayang pangyayari sa Pilipinas. Nang dumating ang mga Espanyol noong 1571, giniba nila ang lugar at pinalitan ito ng kuta na ipinangalan sa patron ng Espanya, si Saint James o Santiago sa Espanyol. Ang gusali ay nagsilbi bilang isang sentro ng proteksyon. Ang unang kuta ay binubuo ng mga troso at lupa, ngunit ito ay nawasak noong 1574 ng mga pirata ng China sa pamumuno ni Limahong. Sa pagitan ng 1589 at 1592, ito ay naibalik gamit ang mga inukit na bato at putik na semento. Dumating ang British noong 1762 at naghari hanggang 1764, gamit ang Fort Santiago bilang kanilang punong tanggapan. Noong ikalawang digmaang pandaigdig, sinakop ng mga Hapones ang Pilipinas gamit ang Fort Santiago bilang isang tirahan ng militar at kulungan. Sinasabing sa pagitan ng 2,500 hanggang 3,000 Pilipino at Amerikano ang ikinulong at pinahirapan sa lokasyong ito. Noong 1946, ibinigay ng militar ng US ang Fort Santiago sa gobyerno ng Pilipinas. Ang National Park Development Committee ay muling itinayo ang kuta at pagkaraan ng ilang taon ay ibinigay ito sa Intramuros Administration noong 1992. Bagamat maraming kwento ng multo tungkol sa Fort Santiago, isa ang namumukod tangi sa lahat ng mga kaluluwang hindi matahimik. Ang multong iyon ay si Jose Rizal, isang pambansang bayani ng Pilipinas at ang pinakakilalang bilanggo ng Fort Santiago. Sa mga araw bago siya binitay, si Rizal ay ikinulong sa mga rehas ng Fort Santiago. Maraming tao ang naniniwala na ang kaluluwa ni Rizal ay nananatili pa rin sa dating kulungan. Siya ay sinasabing nakikita sa ilang mga lokasyon sa loob. Gayunpaman, siya ay karaniwang nakakulong sa rehiyon kung saan siya ay nanatili bago siya bitayin.
Sinasabi ng iba na naririnig nila ang kanyang boses o maging ang kanyang mga hakbang na lumalakad sa kalsada na kanyang nilakaran patungo sa kanyang lugar ng pagbibitayan. Ito ay ngayong minarkahan para sa mga bisita upang lakarin ang nilakad ni Rizal sa Fort Santiago. Kasama ang espiritu ni Jose Rizal, sinasabing ang Fort Santiago ay tahanan din ng maraming iba pang espiritu. Marami sa mga ito ang ipinapalagay na pinahirapan at pinatay ng mga bilanggo sa mga kulungan nang salakayin ng mga Hapon ang kuta noong World War II. Ang mga turista sa ngayon ng makasaysayang museo ay nagsasabing nakakakita sila ng mga transparent na anyo ng mga bilanggo. Higit pa dito, ang ilang mga tao ay nag-uulat ng mahiwagang mabilis na pagbaba ng temperatura, mga boses kahit walang tao sa paligid, pagsigaw na para bang may taong sinasaktan, at mga biglang pagtapik at paghawak ng mga hindi nakikitang puwersa. Ang paranormal na aktibidad sa Fort Santiago ay patuloy na nagpapahanga sa mga bisita hanggang ngayon. Patuloy na umiikot ang mga kwentong alamat ng mga supernatural na nilalang sa mga pader ng kuta na pinaniniwalaan ng ilan na ang mga multong ito ay nakatira sa kuta upang ipagtanggol ito mula sa pinsala. Sinasabing ang Fort Santiago ay tahanan ng mga enchantment, espiritu at mystical force na nagpoprotekta rito mula sa kapahamakan. Totoo man o hindi ang mga kwentong ito, patuloy na nagdadala ng misteryo at appeal sa Fort Santiago ang mga kwentong kababalaghan na hindi maipaliwanag. Ang pinakamatandang simbahan sa Pilipinas ay ang San Agustin Church na matatagpuan sa loob ng mga pader ng Intramuros. Ang simbahan, kasama ang katabing monasteryo, ay ang tanging mga istruktura na natitirang nakatayo pagkatapos ng World War II. Ang kasalukuyang konstruksyon ay sa katunayan ang ikatlong bersyon ng simbahan na nakaranas ng iba't ibang natural na sakuna sa buong panahon nito. Itinayo ng Augustinian Order ang simbahan noong 1571. Ito ay itinayo noon gamit ang mga nipa at kawayan at pinangalan ng Iglesia y Convento de San Pablo.
Nasakop ni Limahong, isang Chinese na pirata, ang Maynila pagkaraan ng 3 taon na nagresulta sa pagkasira ng mga gusali at ng San Agustin Church. Dahil sa takot na masira muli ang simbahan pagkatapos nila itong muling itayo, ang mga praileng Agustinian ay nagpasyang gumamit ng mga adobe stones para sa pagtatayo ng ikatlong simbahan. Nakipag-ugnayan sila kay Juan Macias tungkol sa disenyo at pagtatayo ng simbahan noong 1586. Ang San Agustin Church ay dineklarang kumpleto noong 1607. Ang San Agustin ay isang haunted na lokasyon dahil sa pagkakaroon ng isang crypt o libingan sa loob mismo ng bakuran nito. Kabilang sa mga nakalibing doon ay ang pintor na si Juan Luna at si Miguel Lopez de Legazpi na nagtatag ng Maynila noong 1571. Ang crypt na dating kilala bilang De Profundis Hall ay kung saan kumakanta ang mga praile ng salmo para sa kanilang mga kapwa-kapatid at community donors ng kanilang lugar. Noong Battle of Manila ng 1945, ginamit din ang crypt bilang kulungan at lugar ng pagbitay. Ang monumento sa gitna ay gumugunita sa 141 bilanggo ng digmaan na pinatay ng mga Hapones sa mga huling araw ng pananakop sa Maynila noong ikalawang digmaang pandaigdig. Ang waiting room ng choir loft na ito ay naging morgue para kay Fray Vicente Sepulveda na pinatay noong 1600s. Ang kanyang katawan ay inilagay sa silid na ito habang ang kanyang hintuturo ay nakaturo sa pintuan. Ang bangkay ay inilagay sa paraang ito upang makilala ang mga nagkasala sa pamamagitan ng pagturo sa puso ng bawat praile na dumadalaw upang magbigay galang. Sa loob ng parehong monasteryo, ang mga pumatay kay Fray Sepulveda ay nakilala at hinatulan ng kamatayan sa pamamagitan ng pagbigti.
Maraming mga paghihirap at pagpatay ang naganap sa monasteryo noong World War II. At ang spiral staircase sa may pasilyo ay sinasabing natagpuan na natatakpan ng dugo ng mga biktima ng panggagahasa. Marahil ay may katotohanan sa kasabihang matulog ka na sa sementeryo, wag lang sa simbahan. Ang Casa Manila ay isa sa mga tirahan ng Plaza Luis, isang cultural commercial complex na matatagpuan sa tapat lamang ng kalye mula sa San Agustin Church. Ang harap nito ay itinulad sa isang 19th century na tahanan sa Calle de Jaboneros ng Binondo. Ang Casa Manila ay itinayo sa pagitan ng 1981 at 1983 at mayroon itong lifestyle museum, mga specialty stores, mga lugar para sa events, at headquarters ng Intramuros Administration Museum Division. Natuklasan sa mga archaeological investigation sa site ang isang balon na naglalaman ng maraming buto at kalansay. Ang mga buto ay maaaring mga tao na nagtago at naipit sa balon noong World War II. O maaari naman sila ay mga bangkay na ibinagsak ng mga sundalong Amerikano upang hindi sila magtrabaho sa paghuhukay ng mga libingan. Maraming mga tao ang nag-iisip na ang mga namatay ay nagmumulto pa rin sa lugar dahil hindi sila inilibing sa isang Kristiyanong paraan. Sa panahon ng pagtatayo ng Casa Manila, ang mga gwardya at manggagawa ay nagsabi na nakarinig sila ng mga yabag na umaakyat papunta sa azotea o hardin sa bubong ng 10 oras ng gabi. Pagkatapos ay mapapansin nila ang isang hindi nakikitang katawan na bumabagsak mula sa azotea sa batong semento sa baba na parang may nagpapakamatay. Ang Intramuros ay isa sa mga katunayan kung gaano kalikas ang kasaysayan ng Pilipinas. Sa bawat sulok ng mga batong pader o sa mga ilalim ng mga libingan man, ang Intramuros ay puno ng kwento, hindi lang ng mga bayaning lumakad sa mga hardin at pasilyo nito, kundi tungkol din sa mga kaluluwang naghahanap ng katarungan at sumisigaw ng tulong galing sa mga bisitang turista na dumadalaw sa kanilang mga tahanan.
Salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa susunod nating kwentuhan sa dilim.